Bad trip si Mudra. <laughs> May nagalaba.
Hindi na ito na naaga.
Basi si ano ina.
Bilanlot. Si An-an siguro nakaisada sa abot ng sa balay si Gudo.
Basi kay baga may naghakot man dida.
Itong pagpakadto ko sa baybay. Pag man ang mga bata.
Mangunguha kami ng halaman. Punta kami sa <clears throat> Batong Kalabaw. Batong Kalabaw kung tawagin. Maitim sa malayo, pag sa malapit ay maputi. Madinghot na ina dida. Hello mga kabundok! Pupunta kami ni Mama sa Batu Bantilis at kukuha kami ng mga viral na halaman ngayon na nagmamahalan sa social media. Ha? <laughs> Bababa kami dito. Ayan, nauuna si Commander Erna. <laughs> Agoy. <laughs> Si Commander Erna nangunguna. Eh, kabkabon man yan. Aw, ada. Ho, andito. Ang ganda nga. Cobra fern. Andyan yung tinatawag na batong kalabaw. Pira buyag. Martes di ay karon. Eto, cobra fern nga. Kung
Hmm.
Kuha tayo ng cobra fern.
Kanabi ah.
Tabi. <laughs> May ano pa, may caladium pang kasama. Mm. Diba? Tapos na?
Wala pa. Padayon mo.
Tapos na?
Wala pa nga eh.
Patingin. Tapos na yung video.
Hmm.
Matatapos na. Di ba maganda?
Maganda kuha ka pa.
Kuha pa ako.
Duha gani na klase.
Ito yung tinatawag na cobra fern. Bakit naging cobra to eh? Dahon naman to. Tapos, ito yung mga tinatawag na caladium. Yan, may caladium tayo. Ito yan nakalagay. Chink! Oh, di ba? Dalawa. Meron pa. Oo. Okay.
<laughs> Sinsira mo man.
Ito. Ba't naka... <laughs> Ba't nakaharap sa'yo? <laughs>
<laughs>
Diba? Sabi ko, picture na ako na. <laughs>
Dali na. Wala.
Mas na nga ni, pakita ko na sa'yo.
Pagbuag.
<laughs> Ay, ambot.
Kakaano.
Ang kuha namin, <laughs> plantita. Umadara ini ka kumadara sa nin, kuan. <laughs> Sabi ko, picturean ako. Video pala narap sa kanya. Ano ba yan?